Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest at nakakalungkot na update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay may hindi inaasahang bisita si Miss Reychelle at ito nga si Ate Ritz Vlog. Pumunta naman dito si Ate Ritz Vlog sapagkat may nagchat sa kanyang page kung saan ang page na ito ay kanyang kabuhayan o business. May nagchat doon at nag-order ng maraming jewelry at ang pangalan ng account na to ay si Miss Reychelle. Ngunit ang kinalabasan nito ay poster pala ang gumagamit ng account na yun. At talagang scammer din kung tatawagin sapagkat nagpanggap lamang siya na si Miss Reychelle sa kanyang account upang maloko ang seller at ma-deliver ang mga items kay Miss Reychelle at mababayaran ito ni Miss Reychelle. Ngunit talagang napaiyak na nga si Miss Reychelle sapagkat hindi naman siya ang nag-order nito at hindi daw talaga siya umu-order ng mga bagay na hindi niya afford na bilhin. Pagkapunta nga ni Ate Ritz Vlog ay nag-videohan sila ni Miss Reychelle. Binidyohan niya, tinutukan niya ng camera si Miss Reychelle at tinutukan din siya ng camera ni Miss Reychelle. Nang sa ganon ay maging malinaw at nakarecord ang kanilang usapan. Sa usapan nilang ito ay sinabi ni Miss Reychelle at talagang nilinaw niya na hindi talaga siya ang nag-chat sa page na yon at hindi siya ang nag-order ng maraming jewelry. Sabi niya din ay talagang isa lamang daw ang kanyang main account at talagang hindi naman daw siya umu-order ng mga bagay na hindi niya afford. Kaya nga sa sobrang sama ng loob ni Miss Reychelle ay talagang naiyak na at hindi napigilan ni Miss Reychelle ang kanyang nararamdaman. Talagang bumuhos ang luha at sobra ang kanyang iyak nung nakaharap niya si Ate Ritz.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, Ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagkatapos nga malinaw ni Miss Reychelle sa mga tao na hindi talaga siya umorder ng ganun kamamahal at kadadaming item at hindi niya pa nga daw alam ang page na yon ni Ate Ritz, kaya talagang hindi daw siya ang nag-order nun. Pagkatapos naman nito ay sinabi ni Ate Ritz na mag-message daw si Miss Reychelle sa mga nanonood o sa poster at scammer na gumawa ng bagay na yon. Ang sinabi naman ni Miss Reychelle ay sana pumapayag naman daw siya nag na gamitin na lamang daw ang kanyang picture sa mga account. Ngunit sana ay wag naman sa masamang bagay kasi hindi naman daw talaga siya nag-order ng ganon at talagang masama na ang gawain na ginawa ng poster at scammer na yon sa kanya, kaya sana ay hindi na daw maulit. Dinugtungan naman ito ni Ate Ritz Vlogs at sinabing sana nga ay hindi na ito maulit sapagkat kawawa daw ang dalaga na si Miss Reychelle. Talagang wala siyang kaalam-alam sa mga nangyayari o may gumagamit na palang fake account niya na nag-o-order sa mga page.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Mabuti nga at nalinaw talaga ito kay Miss Reychelle na talagang hindi siya umu-order ng ganon sapagkat kung hindi nalinaw ang mga bagay na to ay talagang magbabayad ng malaking halaga si Miss Reychelle. Buti na lamang din ay talagang maintindihin ng seller na si Ate Ritz Vlogs. Pagkatapos nito ay yung mga dala niyang jewelry ay binigay niya na lamang kay Miss Reychelle. Pwede daw din itong isuot at i-model ni Miss Reychelle nang sa ganon ay magkaroon din siya ng pagkakakitaan.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagkatapos ng kanilang pag-uusap ay nag-hug din si Miss Reychelle at ang seller na si Ate Ritz Vlogs. Nakuhanan din ng statement ni Ate Ritz Vlogs ang papa ni Miss Reychelle at sinasabi na talagang mahirap talaga ang mga ganyang pangsascam at poser dahil talagang napapahamak ang anak niya na si Miss Reychelle. Sana daw ay hindi na maulit sapagkat mali naman ang gawain na yon at talagang kawawa ang kanyang anak pag nagkataon na wala naman daw talagang ginagawang masama si Miss Reychelle.
Ay, Rochelle, magandang umaga. Tay, magandang umaga.
Magandang umaga.
Ayan, at ito, on cam, kakamerahan niya ako, and then kakamerahan ko din siya. Kasi yung gagawin po naming vlog for today is paglilinaw po. Ah, Rochelle, ah, may tanong ako sa iyo. Ah, papaano mo nasabi na hindi ikaw yung nag-P M sa aking face, ah, Facebook page, sa aking online business?
Kasi po 'pag nag-o-order po ako sa mga ano, alam ko po talaga yung mga ino-order ko. Alam ko pong may madating ngayon, alam ko pong ano, kung kailan darating yung in-order ko. Kasi hindi naman po ako basta-basta na order lang kapag an nasabi pa nga po kay Papa na gan'to may madating sa ga may maga may madating sa gan'tong oras na or in-order ko. Pero yung mga ino-order ko po, yung afford ko lang po talaga, hindi po ako yung basta-basta na order lang. Kaya nagulat po ako nung pagsabi po sa akin ni Tito na may mapunta dito, yung in-order mo daw, matagal na daw yun. Tapos sabi ko kay Tito, "Hala Tito, wala akong ino-order." Tapos parang naiiyak na ako kasi wala po talaga ako ino-order. Iniisip ko po yung bayaran namin dito. Tapos may order na gano'n. Ta- talaga pong nagulat ako, di ko nga din po alam yung pa- Facebook page niyo na Ritz Fab, yun po.
Rich Fab.
Ngayon ko lang po nalaman yun. Sabi ko po kay Tito, "Tito, anong pangalan ng page? Kasi hindi ko nga po alam." Tapos sabi ko, "Ano pong pangalan ng anak? At i-chat ko na po, ika-cancel ko po kasi hindi po talaga ako nag-order nun." Nakakaiyak kasi wala po talaga ako in-order.
Pasensya ka na kasi ako din, hindi po ako kagad lumapit talaga sa iyo kasi alam ko na may chat tayo, may combo tayo. Ngayon, itong araw na ito, dito ko talaga na one hundred percent na ano na laman na may mga scammer pala, Rochelle. Rochelle.
Kaya po,
Nagulat ako super duper talaga kasi sabi ko bakit niya ako dinideny, eh, ang haba naman ng message namin. Kaya grabe dun sa gumamit, no? Sana may kaluluwa siya kasi unang-una, ah, bakit ka manggamit ng fake account, ateng? Eh, pwede bang mukha mo na lang ang iano? Kasi nakakaawa naman tong tao na walang kaalam-alam sa mga pangyayari.
kaya na pangalan ko po yung gamit. Sana po gamitin niyo po yung sarili niyong pangalan. Hindi po yung pangalan ko kasi ako po yung masisira sa tao eh. Sana po isipin din po ninyo.
Grabe, walang ano, walang
Sa sobrang dami po na nagagamit ng pangalan ko, ng mukha ko. Hindi po ako nagre-react, pero sana po gamitin niyo yung pangalan niyo.
one hundred percent po, one hundred percent talaga, Rochelle, ginamit ka ng isang scammer. Yun talaga ang masasabi ko kasi
Pa, ikaw at ako'y hanggang
Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
laman ng bawat panaginip ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito.
Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!